Ah, yun, ah, mga kadirk, ah, ito yung dalawa kong anak ay gising lang, no? Anong oras na, medyo tanghali na sila nagising. Ngayon, ang naisip ko, dahil tanghali na silang nagising, ah, mayroon nga pala dito nangingitlog na manok, manok na Tagalog. Ah, mayroon akong ipapagawa sa kanila kasi, ah, ayun, tanghali na kasi silang nagising eh, pero maganda ito. Ito, ipapakita ko sa inyo yung manok na nangingitlog, pero yung manok wala na dito. Alaga, may itlog dito sa pugaran eh. Hindi, pakita mo. Ayan oh, may itlog dito. Oh. Yan. Ang gagawin natin, ang gagawin natin, kukuha tayo ng dalawa. Dalawa. Dalawang itlog. Ito. Ito. Yan. Yun, nakakuha na ako ng dalawang <laughs> itlog. Ang plano kong gawin, papainom ko sa kanila. Although, masarap naman at masustansya tong itlog na ito. Ngayon, ano, kaya nyo?
Kaya.
Kaya nito sa mga, napala sa mga tanghali ng gumising, gumising, no? Kaya, yun, ngayon, bibiyakin na natin na, ah, yan, lapit-lapit ka, makita mo silang dalawa. Hindi naman masyado, pati ako, baka hindi nakita, ano? Kaya hawakan mo muna itong isa. Hawakan mo muna ito. Ngayon, anuhin natin, no? Yan. Yun. Although, mga kadirk, kakaitlog lang to. Nung kinuha ko sa pugaran is mainit-init pa. Ah, binantayan ko rin yung inahin. Talagang kaka, ano lang ng pugaran niya. Ayun. Huwag niyo sayangin, ha? At ito ay itlog ng Tagalog. No? Yan, hawakan mo.
Lagyan natin kasi. Oh, init.
Hawakan mo, ha? Masarap yan.
Lagyan mo.
Ma-experience man lang yung yung itlog ng Tagalog na bagong itlog.
Init.
Ano ate, mainit-init pa?
Opo.
Yan.
Ay, ikaw muna.
Hindi, sabay kayo. Ano, masustansya to. Ma-experience man lang. Yan. Okay. Huwag yung ano yun nga. Nga nga kayo ha. Ha? Ah, ah, si ate muna. Lunok ka agad ha. Sayang to ha. One, two, three. Lunok. <laughs> Ay, ito na, ano pa, oh, nakita no? Ay, sa mga kadirk.
Wala siya. Masarap.
Ang sarap, oh. Ikaw, nga.
Huwag masaya.
Although wag yung panay nilaga na lang, eh. May experience man lang yung bagong itlog ng manok yung nag-ano na, oh. Okay. One, two, three, lunok agad, ha? Lunok! Ano, anong lasa? Ang masarap?
Masama. Mm. Ay.
Ayun, mga kader ko. Ayun, na uh, pa-experience kahit pa paano. First time nila makainom ng uh, fresh, yung bagong itlog talaga na nanggaling pa sa pugaran. At yung mga inahin ko dito ay pangingitlog, ay hindi naman namin napapakinabangan at hindi naman marunong mag-alaga ng mga sisiw niya kapag eh, napipisa. Kaya ito na yung plano kong gawin, papainom ko sa mga anak ko. Although yung bunso ko wala dito eh. Kaya ayun, salamat!